Hello, ako po si Pastora Deb and namiss ko po kayong lahat. Ako po ay nag-fasting sa social media for quite some time, I think for over a month, to seek the Lord, to ask for His guidance, for His wisdom. And now I'm so glad and happy to be back. And I can't wait to share yung mga words, mga encouragement, promises na sinasabi ng Lord para sa atin so that you can also experience Jesus, more of Jesus in your life. So today, I want to share with you this relationship advice. If you are a married person or kung hindi ka pa married, kung nagpaplano ka mag-asawa, ito ay isang tip na tried and tested, proven na and effective, how to keep and maintain the peace in your home. Wives, yan, if you are a wife, this is for you. Wives, please always pray for your husbands. Make it a habit to pray for your husbands. At bakit importante na pinapanalangin natin ang ating mga asawa, especially kapag meron kayong argument, kapag meron kayong mga away, kapag may mga misunderstandings, at parang kapag heavy yung atmosphere natin, this is when we need prayer the most. So oftentimes maririnig natin na uh, yung mga advice kapag may mga problema tayo sa mga asawa natin, isa sa mga common na ginagawa natin is to take it out on social media. Nagpo-post tayo, nagpaparinig tayo, doon tayo nagrarant, o kaya naman sa mga best friends natin, nag-chat tayo through messenger or tumatawag tayo via phone. But today, I want to give you this advice. Before you run to the phone, run to the throne. Ano pong ibig sabihin nun? Bago tayo mag-post sa social media, lumapit sa mga kaibigan natin online, tumawag, mag-chat, bakit hindi mo subukang tumakbo muna sa throne? Kay Lord, kay Father God, dalhin mo muna sa Kanya yung problema niyong mag-asawa. And that is one proven uh, practice na na-experience ko po sa akin, sa aking buhay mag-asawa, sa kan aming mga misunderstandings ng aking husband, I have proven and tested so many times how powerful and effective prayer can be to resolve conflicts, to fix arguments, and even yung mga nararamdaman kong pain, yung mga frustrations ko, yung mga rants ko, sama ng loob ko sa asawa ko, alam niyo ba na prayer really works wonders. So I'd like to tell you this story. Recently, nangyari lang ito. So my husband and I, we had this argument.
And so, ang tendency, di ba, kapag nag-aaway na tayo mag-asawa, may ma- tumataas na ang mga boses. Pero sabi ko kay Lord, Lord, I want to honor my husband. Hindi, ayoko po siyang sagutin. Ayoko magsabi ng words na ire-regret kong sabihin. So, dun sa argument, I chose to keep silent. And I went inside my room and prayed. Ang sabi ko lang kay Lord, Lord, I'm hurting. Nagsumbong ako kay Lord in short. So sinabi ko lahat, nagsumbong ako, Lord, ganito, bakit ganyan? Bakit siya ganyan? Bakit hindi niya ako maintindihan? Bakit uh, masakit yung mga salita? Or bakit ganito? Bakit kailangan sumigaw? Bakit mainit ang ulo? So alam mo ba ang kagandahan ng prayer? Pwedeng pwede mong sabihin kay Lord lahat ng nararamdaman mo. Hindi kinakailangan maging perfect, holy, bawal umiyak, bawal masaktan. Kasi in His presence, may freedom kang maging ikaw. You have the freedom to express yourself. And you know what, kapatid? God loves it kapag ine-express mo kay Lord yung lahat ng nararamdaman mo. Sa totoo lang, gustong-gusto ni Lord na lumalapit ka sa Kanya. Sinasabi mo sa Kanya lahat ng sakit, lahat ng nararamdaman mo, galit mo, yung frustrations mo. I encourage you, kapatid, ibuhos mo lang yan lahat kay Lord. So, that's what I did. Sinabi ko lang kay Lord yung sama ng loob ko sa husband ko. And there's one more thing that I did. I released forgiveness. So, hindi pa nagsus- hindi naman nagsorry yung husband ko sa akin, but sabi ko kay Lord, ayokong magtanim ng bitterness sa aking puso kasi ang bitterness, tumutubo yan, para yung buto. Sabi sa Bible, get rid of the root of bitterness. So, nagpray ako, Lord, even if hindi ko nararamdaman na parang gusto ko na siyang patawarin, kahit naiinis ako, na nagagalit ako at nasasaktan ako, today I choose to forgive my husband for the words that he said, for, for the argument, kung may misunderstanding man, kung hindi niya ako naintindihan, kung nasaktan niya ako, I choose to forgive. I release forgiveness. At may kasama pang luha-luha yon. Umiiyak talaga ako kay Lord. And then, alam niyo ba mga kapatid, talagang napaka-powerful kasi si Lord, hindi mo na kailangan ipagtanggol yung sarili mo. Even if you parang minsan gusto mong magsalita, mag-react kasi tama, feeling mo tama ka, feeling mo ikaw yung dapat manalo dun sa usapan. At tayo mga babae, wives, meron tayong tendency na ganun, maging reactive, mag gusto natin i-overpower yung husbands natin. But today, I want to encourage you to sometimes silence is better and just release it to God. So, that's what I did, diba? Hindi, hindi ko na ako pumatol, hindi ako sumagot. Um, irespect, gusto ko irespeto yung husband ko in that way. And so what happened was, after I prayed, after ko umiyak kay Lord, after ko magsumbong kay Lord, and after I released forgiveness sa husband ko, of course, hiningi ko yung tulong ni Lord na, Lord, I can't forgive on my own. Kung ako lang, hindi ko kaya magpatawad, but I need your grace, I need your mercy, I need your love. Show me, Lord, hayaan mong makita kita. Kapag tinitingnan ko yung husband ko, Lord, this is one prayer that I prayed. Lord, help me to see you in my husband. Help me to see you as I look at my husband. Makita kita, Lord, sa kanya. And napaka-effective pala ng prayer na yun. And so, after my I prayed, Ito na mga kapatid, ito na yung answered prayer. Talagang si Lord, si Lord ang humihipo at nangungusap sa mga puso ng mga tao. Kaya kahit pa gaano katigas, kahit gaano pa kalala yung away nyo, kahit gaano pa kagalit or kung anong pa man yung mga words na sinabi, God will always speak. He will always resolve. He will always restore and reconcile your relationships because kalooban ni Lord na buo ang pamilya, na buo ang relationships, at hindi niya kalooban na ang mga mag-asawa nag-aaway, nagkakaroon ng misunderstanding. So what happened was, habang nagpe-pray pala ako mga kapatid, alam niyo yung sobrang amazing, God was already speaking to my husband. Nangungusap na pala si Lord sa kanya. So sa prayer daw niya, lumapit siya sa akin, pumasok siya sa kwarto, dala-dala niya yung Bible niya at nagulat ako kasi baliktad, hindi na siya galit, hindi na siya sisigaw, hindi na siya, nawala na talaga yung countenance na parang uh, angry person. I saw this very gentle man. At sabi niya sa akin, pinakita niya sa akin yung Bible niya, lumapit siya sa akin at at nagsasorry siya. Nagsorry siya sa akin. Nang hindi ko siya, hindi ako nagde-demand mga kapatid na magsorry siya, di ba? I just prayed to God. And so pumasok siya, dala yung Bible niya, sabi niya sa akin, kinausap ako ni Lord sa devotion ko. At pinakita niya sa akin yung devotion niya sa, sa Proverbs. At sabi doon sa devotion, it is better na umalis na lang sa bahay kaysa may kasama kang isang mainit ang ulo. Uh, pinabasa niya sa akin lahat, nakalagay doon, walang magandang maidudulot ang anger, ang mga angry words, at hindi maganda sa isang tahanan ng anger. So, na-amaze ako kasi wala naman ako sinasabi sa kanya na about anger, yung issue ko, or na nasaktan niya ako, or na mag-sorry siya sa akin. I just prayed to God at kay Lord lang ako nag-rant. Pero alam niyo, grabe talaga yung power ng prayer, mga wives. Ma- kahit hindi ka <laughs> wife, mag-pray ka. Kung may kaaway ka, mag-pray ka. Isumbong mo kay Lord. At ayun nga mga kapatid, nag-sorry siya sa akin. Sorry kung nasigawan kita, sorry kung nagalit ako, sorry kung ganito. And natuwa na, naiyak ako honestly, dahil natuwa ako kay Lord, natuwa rin ako na kinausap ni Lord yung husband ko. And I'm really grateful that I have a husband who knows how to hear from the Lord. So, mga wives, it's very important that you, your, you and your husbands, you know how to pray, you know how to listen, you know how to read the Word of God. At kung wala ka pang asawa, maghanap ka ng asawa na kilala at mahal si Lord. Kasi kahit mag-away kayo, kahit dumating ang mga bagyo at pagsubok sa problema at relationships, kung ikaw at ang asawa mo, you are founded in Jesus, you have a personal relationship with God, kahit ano man yung pagsubok na yan, you will always overcome kasi palagi kayong babalik ng asawa mo kay Lord. Si Lord ang center, si Lord ang foundation, and I'm just so blessed that He has given me a husband who loves God, who knows how to listen to God. And gusto kong i-share sa inyo yung testimony na yon because I want to encourage you to pray, To make prayer your first resort before you run to the phone, run to the throne, at sabihin mo lang kay Lord lahat. Why? Because He cares for you. And so I encourage you today, kapatid, whatever problem, trial, pro- uh, relationship problem, away man yan, misunderstanding, conflict sa family, kahit hindi sa husband mo, I pray for restoration. I pray that God will touch the hearts of the people involved as you pray to Him. As you pray to Him, you will see how God will move mightily in your situation. Try it. Try it for yourself. See and experience the power of prayer. God bless po.